Good morning mga idol. So karon mga idol, di ata sa CUISAW mga idol, bukiran kini sa Ayungon mga idol, sakop kini sa Tiguib mga idol. Ug atong adtuon ng buntura mga idol kay gwapo kuno kay view di mga idol. Ya di atay motor mga idol, di makasaka dito mga idol. So ang gawin natin mga idol, may lana tayo dito mga idol. Lilipad tayo papunta doon mga idol. Mga idol, lilipad tayo. Ayan mga idol, nandito na tayo sa CUISAW mga idol. Nakarating na tayo mga idol sa ato ang lanang gihaplas mga idol. Nakalipad tayo mga idol. So ngayon mga idol, titingnan natin yung view dito mga idol, kung gaano kaganda mga idol. O ano pang ginagawa natin? Tara na! So ngayon mga idol, andito, andito na tayo sa CUISAW mga idol. Bukiran kini sa Tiguib mga idol. Sakop kini sa Municipality of Ayungon mga idol. Ang ganda ng view dito mga idol oh. Ayan, makikita nyo naman mga idol. Sobrang ganda ng view mga idol. Sobrang lamig pa ng hangin mga idol. Ayan mga idol, may daan doon mga idol. Ang daanan niyan mga idol, doon sa Hospital Bindoy tayo dadaan dyan mga idol. Yung karsada na yan mga idol, papunta doon sa Tuktok mga idol. Ngayon mga idol, ang lamig ng hangin dito mga idol oh. Ang lamig-lamig mga idol. Kung may problema ka mga idol, kung, kung pupunta ka dito mga idol, mawawala bigla yung problema mo mga idol dahil sa sobrang lamig ng hangin mga idol at saka ang ganda ng view mga tanawin mga idol. Mawawala talaga yung problema mo dito mga idol. Ngayon mga idol, may tuktok pa doon mga idol. Puntahan natin yung mga idol. Kaso nga lang hindi makarating yung motor doon mga idol. Ang gawin natin mga idol, lilipad na naman tayo mga idol. Gawa ng ating mahiwagang lana mga idol. O ano pa. Punta na tayo doon mga idol. Let's go! Ayan mga idol, andito na tayo sa pinakatuktok mga idol. Ngayon mga idol, titingnan natin kung gaano kaganda ang view dito mga idol. Ano mga idol, samahan niyo ako mga idol, tara! So andito na tayo sa pinakatuktok mga idol. Ang ganda ng view dito mga idol, oh. Sariwang sariwa yung hangin mga idol.
Ang lamig ng hangin dito mga idol, sobrang lamig mga idol. Ang ganda ng view dito mga idol, oh. Tingnan nyo naman mga idol. Napakasarap tingnan mga idol yung paligid mga idol. Ang ganda ng view mga idol. Kung gusto nyo pumunta dito mga idol, malapit lang to mga idol. Nandito lang to makikita natin sa Tiguib. Sa Bukiras Tiguib ba mga idol. Ayan, pero lisod dalan diri mga idol. Medyo lisod yun siya mga idol. Amping ra ka diri paglakaw nimo mga idol, kay basig maligid ka sa ubos mga idol. Ah, puluton jud ka dito sa ubos mga idol, maligid ka.
Mo ni mga view diri mga idol. Ang ganda di ba mga idol, no? So, unsa pa inyong gihulat mga idol, panuroy na mo diri mga idol para makakita man ning mga view diri mga idol nga nindot kaayo mga idol. Unsa pa man inyong gibuhat diya mga idol, suroy na mo mga idol. Kung ganahan mo diri matulog mga idol, pwede mo magdala og tent mga idol, magbalon-balon na mo diri ka makaon mga idol.
So mga idol, di atay amigo diri mga idol, kay ato pong nakitaan siya mga idol o mangutana ta niya mga idol kung gaunsa diri mga idol. Gaunsa day ka diri uh, kuya?
Ay, nagtanom kog tubo ka katuning gilatlayatan sa mga motor sa pandemic. Wala naman sila, ako na kita magtubo kay dala po ko pahangin-hangin po dire.
Ah, uh, kinsa day ngalan nimo kuya?
Biato Abanto, Barangay Canloto.
Taga asa inyo ha? Ah, sakop day sa Bindoy.
Oh, Sakop Bindoy. Barangay Canloto Bindoy.
So nari oh nari ka diri kay nakay tubuhan.
Oh, nagtanom kog tubo para po nga makasangab naman po ko sige presko hangin.
Ang asa imo ang tubuhan na? Ah, kana kana.
Oh, kana. Oh, naay mga
Ayan mga idol, may tubuhan pala siya dito mga idol oh. Ayan mga idol.
kana na
Nagtatanim siya ng tubo dito mga idol. No, mga idol, may nakikita tayo ditong kaibigan mga idol kasi may tubuhan pala siya dito mga idol, si Biato Abanto.
Abanto.
May lupa pala siya dyan mga idol. Ngayon tinataniman niya ng tubuhan mga idol. Ngayon sinamahan niya kami dito sa pinakatuktok mga idol para makita yung ang magandang view mga idol. Ayan mga idol oh. Yan. Kung ganahan mong muari diri mga idol, ayo sayo-sayo ra mo mga idol kay perting layo ayun mga idol. Gawas na ako mga idol kay naman ko ilanan, lupad ako mga idol. <laughs> Bitaw joke-joke na mga idol ha. Kung sakay mo kabalhabal diri mga idol, tagsaray sakay kay perting lisura ang dalan mga idol.
Oh, sakira ko nyo dire, wala delikado.
O ganahan mong oh kung maglakaw ra mo mga idol, asayo yung mo ari diri mga idol. Ari ra mo agi sa Tiguib mga idol, Tumampon. Sakop kini sa Ayungon mga idol. Pwede po mo ari mo agi sa ospital mga idol. Napoy dalan diri mga idol. Pili lang mo mga idol og asa iyong ganahang dalan mga idol. Medyo dol-dol sa iyong paminaw mga idol. So mo ni mga view diri mga idol oh. Ang ganda ng view dito mga idol. Sariwang sariwa ang hangin, ang lamig-lamig. Ayan mga idol. So mga idol, dito lang kami mga idol. Thank you for watching. Muuli na mi mga idol. Bye-bye.